Mag-artista, hindi. Pagkatapos ka mag-aral, saka mag-artista. Eh, dito na. Nung nag-aral siya, naging player siya ng basketball eh, sa La Salle. Medyo na-frustrate kasi nga, alam mo naman ang basketball ngayon, medyo politika rin. May height naman yung anak ko. And then, nagulat na lang ako, nag-sign lang siya ng contract sa
Star Magic.
Star Magic. Sabi ko, sige, okay lang. Basta,
Nagulat kami rin hindi mo alam.
Hindi nagpaalam sa'yo?
Hindi, kasi nagmo-modeling naman siya eh. Nagpaalam sa akin na, "Dad, sige, pagbibigyan kita." Sabi ko sa kanya, pero modeling, okay lang muna ako. Modeling ka. Eh, nag-ramp model na siya. Tapos sunod-sunod naman yung commercial.
20 na siya, di ba? So, college na siya sa La Salle Taft.
20. Yeah, second year college. And then, nagulat na lang ako, "Dad," pumunta sa bahay, "Dad," usap kami sa bahay. And then, sabi niya, "Dad, magsa-sign ako ng contract." Saan? And then biglang Star Magic. Wala na akong magagawa. And then, yun na. And after nun, siguro mga isang linggo, 2 linggo, meron na siyang taping sa Roja.
Oo. Kasama siya sa Roja.
Tapos,
Alam mo yung papasok siya sa PBB o hindi?
<laughs>
<laughs>
Parang may hint lang na unti. Meron lang may hint na ng unti.
Oh, bawal sabihin.
May hint na ng unti. Sabi ko, feeling ko, after niya nung Roja, sabi ko, feeling ko, may, alam mo, magaling ang ano eh, magaling ang ABS sa ganyan eh. Nung natapos siya sa Roja, feeling ko may plan sa'yo ang ano, ang
Paano natapos siya sa Roja? Hindi pa nga tapos na siya mag-taping.
Tapos na yung taping niya doon.
Oo, sabi ko, feeling ko may plan sa'yo ang ABS na malaki. And then siya, tapos workout, workout kami, sabi ko sa kanya, basta be ready, and ganyan. Hanggang sa nagulat na lang ako, "Dad, may pinasign na naman siya sa akin. Dad," ayun na. And napasok na nga siya doon, and dream, dream na.
Pinasign sa'yo.
Oo, pinasign niya sa akin. May pinasign siya sa akin na ganun pala yun, no?
Parang ano
Ano? Ano?
Na,
ng magulang, consent.
yes. Na, Inigo, na may ganun. Naku, baka mapagalitan ako pag ganun pala yun, no?
Hindi naman siguro kasi alam naman eh.
Na may
Kumbaga parang in short, pinapayagan mo siya.
Yes, oo. Nakapasok ka sa ganito. Yun, may pinasign sa akin, sa mga kapatid niya and sa mom niya.
Anong sinabi mo sa
Payo ko sa kanila is parang everyday na kung ano yung ginagawa namin. So, basta lagi ko sa kanya nung pumasok siya sa industry, dalawa lang naman ang sikreto natin sa industry. Sabi ko, pakikisama at respeto. Sabi ko, ayan lang ang bibitbitin mo pag pumasok ka sa industriya. Huwag mo kakalimutan yung mga taong since nag-start ka. Re-respetuhin mo yung mga taong simula sa mataas, simula sa mababa hanggang sa pinakamataas.